I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys ay talagang ang nag-trending sa bawat live itong ating DONNY at Belle Mariano. Lalong-lalo pa nga sa Eat Bulaga na kung saan ay sumabok nga sila sa therapy. Na nanalo nga itong ating couple dahil kasama nga ni DONNY ang kanyang lucky charm. Ito nga ang ating Belle Mariano. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Dahil kagabi nga sa TikTok Live ay talaga namang ito ang ating couple ay may napansin nga ang maraming bubbly sa dalawa. At ito nga guys sa nasabing video. Kung saan una nga napansin na suot ng ating DONNY Pangilinan itong jacket niya sa Kapamilya Chat na sa TikTok Live naman ay suot na nga at gamit na ng ating Belle Mariano. Dahil alam naman natin na talagang itong ating Belle ay ginawin nga, kaya naman to the rescue kanyang nato. Kaya naman umani nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.